Ating homemade seasoning patis na kung saan ay ang laki ng matitipid nyo pag kayo ang gumawa. What's up mga kasudla, for today's video tayo ay gagawa ng patis seasoning. Gamit syempre yung ating purong patis. Ayan, ito yung isa sa mga patis na ginagamit ko sa pagluluto. Depende nga sa lulutuin natin. At napakabango ng amoy niya. Yung amoy niya guys, ito yung mga purong-purong patis na nabibili ko dati sa Batangas. Doon kayo maghanap guys. Napakadaming masasarap na patis doon. At marami nga rin palang nagfe-flex dito yung Rufina uh, brand. Masarap din daw siya at yung patis labo at kung ano-ano pa. Alam nyo guys, mas bet ko yung mga patis ng mga probinsya kasi purong-puro pa talaga sila. At ito nga yung gagamitin natin sa paggawa natin ng ating patis seasoning. Dito guys, sisindihan lang natin yung ating kalan. Lagay lang tayo ng asin natin na dry. Syempre, ayan. At tutustahin lang natin yan. Wala tayong ibang gagawin kundi tustahin siya. Lusawin lang natin to at hihintayin natin siya na maging golden brown yung kulay niya. Pag ang gamit nyo guys ay yung rock salt, mas madali silang malusaw at maging caramel ang kulay. So ito kasi guys ay yung ano na to, yung iodized salt na siya. Ayan, lumalabas na yung kulay niya. So the best result nito guys, kapag gagawa kayo nito, ang gamitin nyo ay yung rock salt kasi mas mabilis pa siyang matunaw kumpara dito sa uh, iodized salt na. Ano? Super dry na kasi ito guys, kaya hindi na siya malulusaw. So ayan, nakikita nyo medyo nag-brown na yung kulay niya. At ang gagawin lang natin dyan, kapag kulang tayo sa pangkulay ay mag-a-add lang tayo ng toyo. So at the same time guys, hirap na hirap ako magtosta kasi yung kalan namin ay namamatay ng kusa pag na-reach niya na yung max temperature niya. Kaya ayun, hirap ang lola nyo na magtosta, hindi nagtutuloy-tuloy, namamatay yung kalan natin. So ang next natin gagawin ay mag-a-add lang tayo ng basong tubig guys, diba? Isang cup ng asin. Ayan, kung makikita nyo, at ito nga yung uh, kakulangan niya. So ang gagawin natin, mag-a-add lang tayo ng tubig. Ayan, nakikita nyo, nag-iba na yung kulay niya. And then, diretso lang natin pakuluan yan. Para maging masarap, mag-add tayo guys ng Ajinomoto natin. Ayan. Haluin lang natin at hayaan natin siyang malusaw. Kulang tayo sa kulay, mag-a-add tayo ng konting toyo. Konting-konti lang guys. Para kumulay lang yun. Itong toyo na to guys ay sweet toyo. Yan ay ginagamit sa sushi. Ayan. Masarap na toyo to. So ayan guys, kung makikita nyo, nagkulay. Ano na siya? Patis. Diba? Add lang tayo ng konti pa kung gusto natin magmukhang puro. Ayan. Manamis-namis kasi itong toyo na to. Next natin ay yung ating patis. Maglalagay lang tayo ng sampung kutsara. Isa, dalawa, tatlo, apat, Lima, anim, pito. Mukhang walong kutsara lang. Pero anyway, okay na yan. Ibuhos na natin to lahat. So, walong kutsara lang siya inabot. Mm, ang sarap talaga ng patis na to guys. Manamis-namis. Tapos, haluin lang natin. Ayan. Amoy na amoy na yung patis guys. Tapos, saka natin ilagay itong ating asin na isang cup. Okay. Lulusawin lang natin dito sa ating mixture. Add lang tayo guys ng konting asukal para manamis-namis, masarap. Para talaga siyang original na patis. Diba? Ayan. So ayan guys, nag-ala, nag-add tayo ng another one cup natin ng tubig. Dagdagan pa natin guys yung konti yung toyo natin. Pangkulay, ayan, para maging dark yung kulay ng ating patis. So itong ating timpla guys ay naglagay lang tayo ng one cup ng asin at walong cup ng tubig. And then uh, tustahin nyo lang yung inyong asin. Kapag ka hindi kayang maging tostado, kung iodized ang, ang gamit nyo ay pwede kayong gumamit ng toyo pampakulay. Pero konting-konti lang, kailangan lang ay maging dark lang yung kulay niya. And then sampung kutsarang patis. Na puro ha guys, wag yung fake na ano din, baka yung gamitin nyo din ay yung seasoning patis din. Hindi siya masyadong mag-aamoy. Kailangan ay yung purong patis. So ayan guys, papalamigin lang natin yan bago natin siya isalin sa ating mga lalagyan.
Ito na guys yung ating patis, lumamig na siya. Ang gagawin natin ay isasalin naman natin siya dito sa ating litrong bote. Ayan. Grabe, amoy na amoy yung patis sa buong kabahayan.
Salin na natin yung ating patis. So ayan guys, dito natin isasalin kasi masyado malaking bote natin. Ito yung pinaglagyan lang guys ng uh, wine, ng red wine. So nire-recycle ko yung mga bote para hindi masayang. Ayan. Napakabango ng amoy niya guys. Alam niyo, masarap din siguro kung maglalagay tayo ng ano, timpla na bawang or yung tayo mismo yung mag uh, ano ng flavor ng ating patis. Grabe, ang bango ng patis natin guys. Mas effective yung gagawin yung pangkulay kung yung rock salt ang gagamitin nyo. Hindi yung uh, iodized salt. Kasi yung asin dito sa Japan guys ay super dry.
Oops, ang dami natin patis. Mm. Grabe yung amoy niya. So, ayan. Kapag ka magluluto tayo, ito na yung gagamitin natin. Na panimpla, hindi na asin. Kasi ito may betchin na, may konting asukal na yung lasa niya. At konti lang yung amoy ng patis. Diba? Hindi masyadong matapang. Uy, tumapon siya. Kasi rubber siya, no? Hindi siya makasingaw yung hangin. Okay.
So, ayan na guys yung ating homemade seasoning patis na kung saan ay ang laki ng matitipid nyo pag kayo ang gumawa. At nasa inyo na guys kung gusto nyo pandagdagan yung uh, percentage ng patis para mas majoho ba yung gusto nyong amoy or yung mas simple lang na amoy ang gusto nyo. At eto na, ang laki ng tipid nyo pag kayo mismo ang gagawa. Gagamitin lang natin to kapag tayo ay magluluto ng sinigang, ng paksiw, ng munggo o kung ano-ano pa na ayaw natin masyadong maging maamoy sa bahay dahil nga syempre lalo na yung mga foreigner na asawa natin, di ba, ayaw nila ng masyadong majoho na amoy. At ito yung tamang-tama na pwede natin gamitin sa ating mga lutong ulam. Pero pag sausawan, syempre dapat purong patis. Ayan, ang laki ng tipid, di ba? Ganyan lang kasimple ang paggawa ng panlasang patis.